Mga master, hindi nakapagsisid at mayroon nagpadala sa akin. Magbuksan natin kung ano yung laman nito. Wala akong binayaran, pinadala lang sa akin. Ang bait naman. Ano kayang laman nito, mga master? Aha. Ay. Ano ito? Mga kagamitan. Ano kaya to? Ah, parang ilaw to ah. Ito lagayan. Ito. Kompleto. Ang dami naman. Ang bait ng nagpadala dito. Wow! Ilaw siguro to. Wala? Ang ilaw ba to? Saan ba to pindutin? Ito, buksan natin itong mahabang karton. Ah. Uy. Lagayan ng cellphone niya ako. Tama.
Ay, mga tawag nito sa nagpadala sa akin. Shout out na lang sa nagpadala. Tatay Kagurang. Oy! Ayos ah. Uy, ano to? Wow. Ang daming mga... Ay! Ah! Wow. Galing. Pwede bang ibaba? <laughs> Kumpleto. At may magagamit na ako. Ang galing naman. Ito, saan to? Ay! Meron pala. Pila ka minuto doon?
4.
Ang dami naman. Ito lang kung saan natin ito panglagay-lagay itong mga lagayan. Wow! Ano to? Aha! Para sa cellphone. Ayun. Nangahulog na. <laughs> Yan. Tapos ito, para dito. Ayun. Tapos ito, ano pa ito? Ano kaya? Daming lagayan ah. Uy! May ganon-ganon pa dito. Uy, bakit natuwad-tuwad na to? <laughs> Bakit natuwad to? Ano, di ba tuwad-tuwad? Bakit natuwad to? Ay, ito pala. Ay, sus! Hee. Yun lang po, mga master, maraming salamat at salamat sa nagpadala at Tatay Miles Melds TV. Shout out po. Salamat sa padala mo, Tatay Kagurang.